Hello guys, Inday Vlogs ni what's up, guys? Don't forget to subscribe my YouTube channel, like and share. Thank you so for this video, guys. So, naday ko isulti sa inyo. Lisod jud ang mag-uuma, guys. Kung wala sad ang mag-uuma, wala tay kanon. Aw, karon sa maruno nag ulan ang mga mag-uuma dito. Mura lang sa balot kay nagtikungkong lang. Aw. <laughs> So, guys, joke na itong ako, guys. Karong ang mag-uuma, kung wala ang mag-uuma, wa tay makaon karon. Wa tay bugas karon. Ang mag-uuma karon, luoy kayo sa tanan kay ngano, guys, no? Kay kuan man. Ang mga mag-uuma, kaluoy na dito. Ay, kaluoy na dito mga dato. Sas! Kung kumato mo sa McDonald, sa pobre na, sa mag-uuma na, ang naghatag ang nagbugas. Nagpalit na sila og bugas. Kaya naay makaon ba ang mga dato? Una, di pa dun mo manabang og pobre. Asa, ang mga pobre karon magbaha pa jud. Unya, muna magbaha. Kaya ang mga pobre god, wala na makaon. Nasa na sila makaon, unya wala sila lighter. Aw, mukha na sila mais. So, maday na, guys, no? Ang mga mag-uuma karon, labaw pa sa mga balot. Marasag sa balat.
Na mura nagtikungkong dito, nag-inana, nag-inana, nag-inana oh, nag-inana, nag-inana oh. Mura sa ting kungkong kaluyi sa na ninyo oy. Sus, di man ninyo kaluyan, mga dato. Kung wala nang mag-uuma ang pobre, kung wala ang pobre, di jud mo kakaon, mga dato. May tambag nako sa mga dato. Kaya ang mga dato, social kayo. Oh. Social ang mga dato, jud, guys. Social ang mga dato. Di pa jud madabang ang pobre. Di pa jud madabang ang pobre kayo. Unya, di pa jud manabang mag-uuma. Kung wala nang mag-uuma, patay jud mo dira. Wa jud may mahimo ana. Wala jud may mahimo. Ah, wa jud may mahimo ana jud. Kuan mo dira. Mga dato. Kung wala ang pobre, wala sa ning pobre, sama sa ako. Ako ma lolo, ma lola, nagmag-uuma to. Wa may makaon karon kung wala na. O mula dira. Kung wala ang mga pobre na, di nakakaon ang mga dato. Wala. Ang fried chicken sad, kung wa sad mo sa Ginoo ang manok, wa tay makaon og manok. Ah, kung wa sad tay baboy, ha? Kung wa tay baboy. Naa man tay baboy pero hinay mo lang sa Ginoo. Unya na ang narang ang mga pobre, usahay naalang ang mga dato og baboy. Pero bahuan man na sila. Sus! Bahuan na sila sa kuan. Makwan maludan. Lain sa taw ng mga dato oy. Ay, di man lain ng mga dato. Dili ba, tambag lang nako. Dili mo kupay sa pae. Utag bata nga. Kuan, mo kupay jud na. Ay, di sad, di sad. Di sad, guys, dili. Dili sad no, dili. Dili ang mga pobre, luoy kayo. Purti yung kaluoy. Muna dira. Bye-bye. Thank you for watching. I love you.